Hello guys. So nandito ako ngayon sa binili naming bahay na titirhan ng mga trainee namin. Ayan. So ito yung bahay na nabili namin. Tapos titignan ko tong mga halaman dito. So napakadami pong halaman dito guys. Ayan. Ito. Ang ganda ng mga flower. Ayan. Tapos dito tayo. So itong mga nandito. Ayan, ang gaganda. Tapos ito. Ayan. Ayan. Tapos diyan may mga yellow. Tapos ito orange. Ayan, Murasaki na double. Ito. So ito pa blooming pa lang sa kayang yellow diyan. So ito guys, ibang kulay naman to. Ayan, tapos dito tayo. Ito din, napakaganda. Ayan. Red. Tapos dito sa taas. So, hindi pa lahat blooming. So, ito yung iba. Tapos ito guys, yung mga una nang namulaklak. Tapos dito tayo. Ayan yung yellow. Ito, maganda rin yan. Yellow yellow. Medyo light na yellow. Tapos yung nandito. Ito. Ito yung unang mga naging namulaklak. Tapos ayan.
Ito naman yung red na red. So, dito naman sa harap ng bahay. Tapos, ito yung white. Ayan. Napakaganda nito, guys. At azalea. Ayan. May mga ganitong kulay, saka yung yellow. Tapos, ito, ang napakaganda. Ay, ang bango. Napakabango nito. Murasaki. Tapos, meron ding, ayan, Murasaki. Tapos, yung nandito, guys, white. Kaya lang, maliit pa. Ito naman yung white. Ayan. Ay, ang ganda din nito. Tapos, ito yung mga last na tulip. Ayan, ang tulip. Ayan, nandito pa tong mga iba. Tapos dito. Ayan. So, maraming mga bulaklak pa dito, guys. Andito pa tong iba. Ayan. Ay, nako. Marami. Maraming mga bulaklak po rito. Tapos itong mga bonsai. Kaya naman nagustuhan kong binili itong bahay na to. Dahil maganda po talaga itong mga halaman. Itong mga halaman po ang nagustuhan ko dito, guys. Sa bahay na to. Ayan, binili namin na titirhan ng mga magtatrabaho sa farm namin. So, ayan. May mga ganito din na bulaklak. Tapos, ito din, guys, oh. Meron din ganitong flower dito. Ayan, napakaganda. Ang dami niyang bulaklak.
Ayan, ang daming bulaklak. Ito din ang gusto ko. Wala bang pwedeng kuhanan? Tapos, dito din guys. Ayan, may mga flower din dito. Sa lilim ng peras. So, ito yung mga peras dito. Ayan, may limang puno ng peras dito. Ayan, mga yan. Peras po yung lahat. Saka ito. Ayan, napakadami. So, gusto kong kukuha ng itatanim kong halaman. Ito. So, titingin ako ng pwede kong kunin dito sa mga ganitong bulaklak. Tapos guys, dito naman sa loob, sa taas, may mga grapes. May mga grapes din dito. Ayan, ang mga flower. Wow, ang daming Wala, nasira na tong mga halaman dito. Ayan, may asparagus din dito guys. Oh. Ayan, asparagus. Tapos, ito yung mga grapes. Wala, ba't namatay ata yung isang grapes? So, ito yung mga grapes. Ayan.